Nandito tayo ngayon sa Barangay Cristo Rey, Capas, Tarlac. So, i-rate na naman natin ang bago nilang pagkain dito. Ito yung dinadayo nila na mami na lechon kawali ang laman. Tsaka meron siyang chicharon bulaklak. So, mami, kung i-rate mo tong rice nila from 1 to 10, ano ang maibibigay mo?
Kanin.
Oh.
Ano, di kasi ako mahilig sa yellow rice eh. Kaya, ano lang, 7.
Ito, ang mami nila, meron silang nilalagay na talagang lechon kawali siya talaga, pure. Tapos, meron siyang chicharon bulaklak na talagang crispy crispy. Unlimited na rin yung rice nila dito. Sa unlimited rice, unlimited sabaw, tapos may free soft drinks ka na na 237 ml. Tapos masasabi natin na masarap yung mga pagkain nila dito. Tapos malasa talaga. Tsaka worth it talaga yung 100 pesos mo sa unlimited rice at saka sa sabaw.
Malasa siya.
Lalo na kung malakas kayo sa sabaw.
May laman. Pare, sinusutot. Sinusutot ang bulalo, pare.
Presko yung environment nila dito. Hindi naman ganun kainit, hindi rin ganun kalamig.
Pwede na!
Ang sakto lang talaga. Tsaka yung iba kasi siyempre pag mga kainan no, mami, may mga malikabok, ganyan, mausok. Dito, maayos naman yung kainan nila dito. Kaya, tsaka, sa assurance namin na malinis talaga yung pagkain nila, no? Kasi pinapakita nila yung pagkagawa, no? <laughs> Babalik ka pa daw, mami.
Wala na yan to laman. Wala na to libreng laman yan. Ha? Kasama na siya.
Ma'am, only ano to, no, ma'am? Only rice, tapos only yung sabaw.
So,
Tapos yun naman, only rin. <laughs> Di ba?
<laughs> baliw.
<laughs> Kasi yung sibuyas na lang. <laughs>
No, God, please, no! No!
Hindi, sabaw lang, mami. Huwag kang sumobra.
Kaya nga, pwede tayong humingi sabaw. Pwede may sabaw.
<laughs> Oo, oh, pwede. Kala ko hingi mo pa yun laman eh.
Baliw.
Binibili yan, mami. <laughs>
Ano yan?
Kamag-anak mo. <laughs> Sabaw ka pa? Sabaw pa po. Ay, ito na lang. So, sa kanin po.
Ako ayoko ng kanin, ikaw lang.
Ayaw mo?
Sabaw lang ako.
Okay. Thank you po ah.
Hindi na lang. Ito na.
Ay, ikaw na lang. <coughs> Dito sa kainan na to, talagang mapapa-double-double rice ka.
Wala ka na bang ano? Ay, sinisipon lakas na.
Ayun o, wala akong sipon. Uhog meron. Talagang mapapa-rice ka na napapa-rice dahil napakalasa talaga ng kanilang mami at saka ng yung ito, yung pork nila. Hindi ka lang mag-rice.
One cup lang ako.
Sulit na siya, no? Kung sa 99 pesos, meron ka na unlimited rice. Kung makasampu ka, magkano rin yun? So, kung sabihin natin 20 pesos ang isang rice, 2, 4, 6, 8, 10.
Oo na.
Eh di naka... Ilan yun? Di ko alam. O, naka 100 ka din, di ba? Kung maka limang rice ka, no? Eh, 20 pesos isang rice. Di ba? Nakatipid ka na.
Masarap yung sabaw na.
Meron ka pang laman, tapos meron ka pang sabaw. Saan ka ba? May sibuyas ka pa, oh. Makikita mo palagi yung mga kamag-anak mo.
Ay, yung chicharong bulaklak, hinalo.
<laughs>
Na. Yung chicharong bulaklak dito, hinalo na nila. No?
Ha?
Yung chicharong bulaklak.
Di mo naman binidyoan to, mami.